Hi Capricorn, this is Hula Juan and this is your 2024 forecast. So Capricorn, sisimulan natin sa general forecast and then susundan natin ng career and money. Tapos, kukuha tayo ng cards for relationships and love life. After that, bubunot tayo ng 7 cards na advice cards for your 2024. So, general forecast, career, relationships, advice cards, okay? So, may mga iba sa inyo kasi nagko-comment na gusto daw nilang makita na nagsha-shuffle ako. Actually, hindi siya pinapakita before kasi tingin ko naubos yung oras ng video <laughs> for that. Pero since gusto niyo ng ganyan, ibigay ko sa inyo. Okay? So, general forecast tayo. 4, isa pa. See? Medyo mabagal kasi ako mag-shuffle, but darating na tayo doon. <laughs> Okay. Ayusin ko lang yung cards mo and then <clears throat> okay. Okay. So Capricorn, what I'm seeing here is that meron kang sort of recognition. Na-recognize ka ng mga tao sa paligid mo coming in 2024. So from 2023 to 2024, nakikita ka ng mga tao around you, nakikita nila yung value mo, nakikita nila saan ka magaling, ano yung mga alam mo, what are your achievements, paano mo na-prove yung sarili mo, nakikilala ka ng mga tao. And somehow, ikaw din mismo, Capricorn, nag-move on ka, nag-move forward ka sa mga emotional na bagay ng buhay mo. It can be family, it can be your friends, whatever. Kahit trabaho pa yan. So, mas napipili mo na yung sarili mo. Yung, kumbaga yun yung malaki mong improvement eh. Nag-forward ka na, hindi ka na nag-iisip masyado ng mga Nakakalungkot na bagay. So, you're choosing to be more intellectual or parang ginagamit mo yung utak mo kaysa sa mga bagay na usually nakakalungkot or nakakagalit. Okay? So, that's coming into 2024. Alam mo, ikaw kasi, mas pinipili mo yung mga bagay na mas importante. Nakikita mo yung mga bagay na ano ba yung mas kailangan ng pansin. Kumbaga, ano yung mas importante? Kunwari, pera ba yan or pamilya? Siyempre, pamilya. Kunwari, may maliit na bagay na konting gulo or hindi ka tanggap-tanggap. Kumbaga sa normal na buhay, iniisip mo hindi siya katanggap-tanggap. Pero mas iniisip mo, ano ba yung mas importante? So, pinipili mo na, marunong ka nang magtumimbang. Hindi naman kasi lahat ng bagay sa buhay mo ay kailangan maging issue. So, ikaw, pinipili mong maging the bigger person. Okay? Mas open-minded, mas accepting, mas binibigay mo rin yung mga oras mo sa mga makakatulong in the future. Okay? In the past kasi, sawa ka na sa mababagal na mga proseso ng mga nangyayari sa buhay mo. So, instead of focusing on that, binibigyan mo na ng pansin yung mas importante. Okay? Ganun yung tema mo for 2024. Noon kasi, alam mo, very ano ka eh, very strict ka, very, very, kung anong opinion mo, yun lang. Kumbaga, one-sided ka lagi. Before. But now, yun nga eh. Nag-iiba yung ano mo, nag-iiba yung takbo ng values mo, nag-iiba yung nagmamature in other kung kumbaga sa madaling sabi, nagmamature ka eh. Mas nagiging open-minded ka. However, Capricorn, in 2024, nakikita ko yung how would you say that? Nakikita ko yung changes mo na parang somehow hindi ka masyadong sanay sa mga ibang bagay. So you may find yourself in situations na hindi mo masyadong gusto or alam mo yon na <clears throat> dahil sumusubok ka ng new things, minsan you stumble upon habits, mga gawain na parang hindi mo naman talaga gusto. So just be aware of that, no? May mga ganun eh, may mga parang sa sobrang pag-explore mo, napupunta ka sa mga, na-realize mo kung ano pa yung mga hindi pa dapat tinutuloy, okay? So when it comes to your relationship with other people, <clears throat> Okay. Mas pinipili mo kung saan ka magbibigay ng tulong, support, oras. Nafe-feel ko sa inyo is very timely na huwag bigyan ng pansin yung mga bagay na hindi kailangan. Kasi mas kailangan mong piliin yung sarili mong pangangailangan. Ang nakikita ko dun sa ibang tao na umaasa sa'yo, asang-asa, medyo nahihirapan sila because of this. Pero somehow nakikita ko din kasi na kailangan nila yon. Kasi kung the more na binibigay mo yung lahat ng effort mo sa kanila, mas nahihirapan din sila tumayo sa sarili. Nahihirapan silang suportahan ng sarili nila. So sa pagtanggal mo ng mga oras sa kanila, nagkakaroon din sila ng growth. Medyo mahirap lang tignan, pero matututo sila. So anong advice sa'yo? Kung ano yung ideas mo, kung ano yung mga tingin mong tama, just move forward with it. Yun ang advice sa'yo for 2024. Just move forward kung ano yung sa tingin mong tama. But I want to remind you na kailangan mo siyang gawin. Ito yung, kailangan na pag-isipan mo siya eh. And then you move forward with it. Because if you can do that, makikita mo and marirealize mo na nangyayari yung mga bagay-bagay dahil sa decisions mo. Tapos makikita mo, nagbabalance out. Kumbaga nagiging wasto lahat eh. Pwedeng may mga magalit, pwedeng may mga hindi masyadong sanay sa nangyayari, pero umaayos lahat. So, marahil marami sa inyo, may mga ginagawa kayo na nagdi-delay ng progress ninyo at ng mga malalapit sa inyo. Okay? Pwede din sa trabaho ito. Okay? So, just do what you think is right. Okay? And dapat mapag-isipan nyo siya. Okay? So, kung nakatulong sa inyo ang reading na to, mag-subscribe, hit the like button, and share. Maliit na bagay lang po ito to support my channel para blessings ang umiikot sa buhay natin. So, let's go with career. Minsan may mga nagtataka, nagko-comment din, ano ba yung music ko, bakit, ano, madaming comment about my music, but this is a high frequency, hindi naman sobrang high, pero it's a frequency para paangatin ang energy ninyo habang nakikinig kayo. Okay? Para lang may alam ninyo. Yung iba kasi nagko-comment ako na ano, hindi naman nila intindihan. So, ayun lang. Okay. Career.
Career. Kuha tayo ng career. Okay. Capricorn. Okay to. <laughs> Alam mo kasi, ang dating sa akin in the past, no? Capricorn, may mga ideas ka na medyo hilaw-hilaw pa. May mga ideas ka na medyo hilaw pa, pero it inspires you. Pero somehow hindi mo siya sinisimulan, medyo nag-hold back ka. Okay? Yun yung nakikita ko sa inyo, nag-hold back ka kasi. So for 2024, nakikita ko sa inyo na somehow, maybe hindi ikaw yung kikilos, maybe you just need to really start something. Maybe you just need to put in some effort, some time, and things will happen. Okay? Anong advice sa inyo for your career in 2024? Capricorn, you need to stick with what you know. Stick with what you know and enforce it. Gawin mo lahat ng magagawa mo doon sa mga bagay na alam mo. Kunwari magaling ka sa planning. Focus ka sa planning. Magplan ka na magplan na magplan na magplan. Kung magaling ka sa math, focus ka sa math part ng business or ng work mo. Kumbaga, galingan mo dun sa alam mo. Kasi yun yung mabibigay sa'yo ng maraming, maraming, maraming rewards. Ang ano niya eh, syempre, pag ginalingan, baka sabihin ng iba, baka kung galingan mo, eh, talaga namang makukuha mo yung gusto mo. Pero tatandaan mo na madami din naman kasing tao na ginagawa yung gusto nila, ginagalingan nila, pero hindi sila nagsasucceed. So para sa'yo in 2024, what you really need is to just do and focus sa strengths mo. Yun yung pinaka makakatulong sa'yo para makuha mo yung mga abundance. Sa tao, sa pera, kumbaga mas comfortable. And don't forget to really help other people. Magbigay ka din, tumulong ka din sa iba. Para patuloy-tuloy yung ikot ng swerte mo and ng manifestations ng good energy. Okay? So, kuha tayo ng relationships, love life.
Relationships, love life. Relationships, hindi lang to about sa jowa mo, pwede din to sa kaibigan, pamilya, ka-work. Relationships in general. Wow, okay. Capricorn, pagdating sa mga relationships mo, no? Kahit ano pa to, kahit anong klaseng relationship, basta you have a relationship with a person, nag-apply to. Somehow kasi you're feeling uninspired. Parang nakakawalan ng gana. Nakakawalan ng gana yung feeling. Kasi siguro may mga tao around you na parang tinutulungan mo na nga or your magandang intention mo pero still parang sinasaktan ka sa likod. So you're feeling uninspired. Parang kumbaga nakakaubos. Yun yung feeling. In the past kasi go ka lang ng go naman talaga sa ideas mo, kung ano yung intentions mo na maayos. Diniretso mo naman siya eh. Pero yun nga lang, tao ka lang din naman, nakaka-uninspire din somehow kung may mga taong hindi na-appreciate. But in 2024, I see you na pinapakawalan mo na yung sarili mo doon sa mga limitations na sineset ng ibang tao. This can be words, this can be their own decisions, pero hinihiwalay mo yung sarili mo doon. So ano ang advice sa'yo sa relationships? Whatever pa yan. Kung may nakakainis, may nanggagalit sa'yo, merong nangbibwisit sa'yo, tanggalin mo yung emotional part nun and wag mong ipapa-apekto yung sarili mo doon sa mga taong yun or sa mga situations na yun. Kailangan ko itong explain ng mas madami pa. Kumbaga NR, no reaction. Kumbaga hindi sasama ang loob mo pag may nasabi ang ibang tao, hindi ka din mag-feel bad. Narinig mo lang, pero hindi ka naapektuhan. Kung kaya mong gawin yon, Capricorn, kung kaya mong maging hindi mo maririnig, hindi mo ma-feel ang mga, hindi ka magpapadala sa ginagawa ng iba.
Madaming titingala sa'yo. Marirealize mo mismo yung strengths mo. Ang dami mong mapapasaya at ang daming makakaisip na nagawa mo yun, ang galing mo, ganun. So when it comes to your relationship, hindi lang naman sa dahil gusto mo hindi ka lang sisikat, hindi lang gaganda yung tingin ng mga tao sa'yo, pero marirealize mo din yung growth mo sa sarili mo. And nakikita ko na parang may inspire yung mga tao around you. May inspire sila sa'yo kasi parang kung kaya mong gawin yon, kaya din nilang gawin yon, and kaya din nilang maging i-follow yung lead mo. Okay? So take advantage of that. Take advantage of that situations na may mga nakakagalit sa'yo. Just hayaan mo lang sila. Okay? So, kuha na tayo ng advice cards. Okay. Advice cards for 2024. Okay. I can decide today to recalibrate my energy and commit to love and joy. Ano nga bang sinabi ko kanina, di ba? Huwag magpapa-apekto. And commit your energy to love and joy. Kaya mong mag-decide. Okay? Huwag mong iisipin na wala kang choice. Huwag mong iisipin na pag may mga buwisit sa buhay mo, <laughs> ay wala kang choice. You have the choice to be at this level of energy na may love and joy. Okay? Doubt. I release the need to know all the answers. So minsan <laughs> parang may mga issue sa buhay na parang gusto nating malaman lahat ng nangyayari. But minsan may ano din eh, you can have peace kung hindi mo din naman kailangan alamin lahat. Kumbaga hindi naman kailangan lahat ng bagay eh papakailaman natin. Kung wala tayong control, tanggalin mo na lang yun. Imrama, what are you being called to journey to? May mga dumadating sa buhay mo na mga tao and yung mga ginagawa nila na dinadala ka doon sa Situations na will make you the better person. So, kunwari, sinigaw-sigawan ka ng kapitbahay mo. Tapos, ano ba yung <laughs> magiging reaction mo doon? Kumbaga, nasa choice mo eh. Always look for the better, kumbaga be the bigger person. And malalaman mo kung ano yung dapat mong gawin. Okay? Connect with crystals. <laughs> Ano ba yung issues mo sa buhay? Ano ba yung mga... Kung mahilig ka sa crystals, alam mo, look for a crystal na parang makakatulong sa'yo or consult a professional, an expert. If not, alam mo, you can just use ang tawag dito, yung love crystals, yung rose quartz, itong pink na crystal. So, para lang mag-amplify yung loving intentions mo. Okay? If not, go for an expert. Yellow, flexibility, adaptability, and personal power. Minsan kasi nanghihinaan ka ng loob. So, always have your personal power in you. Kumbaga, huwag kang nararattle ka agad. Pagka may nangrarattle sa'yo, isipin mo, no, walang ibang makakakontrol or makapag-iba ng isip mo, kundi ikaw lang. Positivity. If you can even one thing to be grateful for, it will restore you to the light. Please, dear God, let me always feel gratitude for something, even a tiny thing, in even the hardest situation. So madami ngang pwedeng mangyari na hindi mo naman ginusto or hindi mo gustong magkaroon ng kaaway or may mang-away sa'yo, but you can choose na hindi mo naman sila patulan. And to just be in the light and do the best out of the issue. And magkakaroon ka ng sense na parang, kunwari may nang-away sa'yo dahil may mga chismis sila na kung ano-ano, baka ma-feel mo na lang na, ay, buti na lang hindi ako ganyan. Just an example, di ba? Isa pang card.
Okay. Dalawa yung gustong lumabas na card and it's all about money. Release resentments about money. Yes, the money system of the world can seem upsetting, but holding resentments about finances just pushes your abundance away. Instead, see money as a tool you can use to better the world, and this shift will help you attract support and golden opportunities. So, okay lang naman kung may gusto kang gawin para sa sarili mo, but gamitin mo din ang pera para makatulong sa iba. And yun nga eh, ayan no, yan daw yung magbibigay sa'yo ng mga opportunity. Okay? Clearing debts. Your self-care, clearing debts, yung mga utang, kailangan mo nang bayaran. Your self-care involves removing the heavy burden of financial, emotional debts from your life. You already feel lighter and freer just by facing this topic and making a plan to clear present obligations and avoid future ones as well. So kung meron kang kagalit, utang din yun eh. Make peace with it. Kung may mga utang ka talaga like pera, bayaran mo na or make that commitment na parang maibalik na yung mga yun. And yun yung magbibigay sa'yo ng mas madami pang opportunity. Kasi nawawala yung bigat sa'yo eh. And nafe-feel mo na lahat, kaya mo nang gawin, nakakahinga ka ng maayos, and you can plan better. Knowing that wala kang ibang, walang may masama ang loob sa'yo. Okay? Yan ang forecast mo for this month. Subscribe to Hula Juan para every month may abangan kang forecast for your sign. Always remember na sa lahat ng gagawin mong desisyon, dapat mabuti ang iyong intensyon. See you sa next reading.